O, alam nyo na. Pagkagulo ang buhok ko, nagmumotor kami. Bumili na nga pala ako ng tubig. Ayan. Ngayon lang ako nakabili ng tubig dahil kahapon sobrang lakas ng ulan, tumila naman, kaya natulog na lang ako na nakakapote. Ngayon lang ako bumili ng tubig doon sa may 7-Eleven, kasama ko si Tito Archie. Isang hello!
Hello po!
<laughs> Ayan guys. Eh, nagpadala si Ate Evie ng pangsopas. Namimili sila ngayon sa loob ng dito sa isang pamilihan dito sa Balele.
Bawal sabihin.
After namin mamili ng sopasin, saan tayo pupunta?
Hermano, mashikip.
Yan, kanang mami kasi magluluto kami ng sopas daw doon di umano. Thank you Ate Evie, thank you so much. Namimili na sila ngayon. Ayan. Update ko kayo kapag nandun na kami ha. At si di umano, ang babaeng are, ay init na init na daw di umano. Hindi pa nasanay sa Pilipinas.
Ayaw pumasok doon sa loob.
Sa init na are, Diyos ko, saan ka maghahanap ng malamig? Doon sa punuan.
Kaya,
Namimili na kami ng rekado ng sopasin.
itlog na pula.
Diyos ko, nagkahawa-hawahan na. Siya po ang videographer namin ngayon. Guys, namimili na kami ngayon dito sa Balele ng mga lahok ng sopas, mga gulay-gulay. Anong bibilhin mo? Naglilihi ka na naman nung isang araw ikalamay.
Gusto ko ng mangga.
Ang dami mong asawa, ah, lumihi ka na lang ng lumihi eh. Mamaya lilihis ka na lang da sa mukha ko.
Paki mo?
Yan guys, namimili na sila ng... <laughs> Tutukan ng camera.
Parang magkalaban ng brilyante.
Namimili na sila ng...
Wala yan. Labanan mo nga siya ng brilyante.
Yan, malaki pa sa mukha niya niya ang kinuha naming repoli.
Call center ako, ang ganda.
Repoli.
Ayan na. Para madaming vegetable masarap.
Sino ba itong manang na ito?
Uy, pati.
Inay, nakakaawa. Inay! Bitsa, may sakit! <laughs> Ben, may sakit ang mukha! Patingin!
Pinapatay ang ubo ko, tanga.
Patingin!
Ang OA ng hayop na ito.
Patingin, natawa ako. May sakit ka, pero ang pula ng...
Ito.
ang pula ng la...
Puta.
Nakawawa si mami, guys. Para may TV siya.
Naantok na ako eh. Basta.
May dala kami sa'yo, pampa.
Thank you.
Para, hindi, para hindi kumati ang lalamunan mo.
Ano to? Ano, chichirya? Puta ka ng hayop.
Para hindi kumati ang lalamunan mo.
Guys, nagdala daw siya ng ano, ng, para daw hindi kumatay ang lalamunan ko, chichirya.
Ano kang sakit mo? Sabi ko magdala ng saklay eh.
Hindi ako napilayang tanga ka! Magdala na naman saklay, hindi mo nakapilaya, may ubot sipon na eh.
Sabi ko magdala ng saklay at nakakaawa naman.
Ba't nasaklayan ang naubo? Hindi ako matutumba pag naubo ako nagiulaan.
Sabi sa iyo sa saklay na, dat dinala ng saklay ng ano eh, nasa atin.
Ang oo, eh, ano, pag naubo natumba.
Yung guys, nagsagageta na kami. Kasi magluluto kami ng sopes.
Ay, oo nga pala.
Yan.
Nalimutan ko. Sopas nga pala to.
Wow, thank you po sa nagpadala ng sa Grab. Shakey's, pizza na naman guys, hindi na naman po kami mamamayat niyan. No?
Diyos ko, kami nag-ay nagwa-walking pa kada umaga.
Thank you. Kanino?
Ano pangalan, Ate Maligalig?
Sa umaga, walking. Sa hapon, eating.
Thank you, Ate Maligalig. Thank you so much uh, pa Shakey's mo to- today.
Thank you po.
Ayan.
Thank you, Ate Maligalig. I love you so much. God bless you.
Yan guys, may pahabol pa kami. May sopas na.
Gigilitan na natin.
May pasopas na
Gigilitan na natin.
Nag-iwan ako doon ng isang, ano, yung maliit.
guys. May pag-grab pa palang Shakey's. Thank you so much sa blessings.
Para kay Chaconi at kay...
Bukod sa sopas,
May pa-pizza pa.
Ano to, lamesa?
Shoutout kay Ate Maligalig.
may pizza na naman.
Shoutout kay Ate
Lamesa.
Ay, may
Panghati!
Evie.
lamesa guys dito. May lamesa oh.
May lamesa guys. Ayan. Yan po yung pagkakasalu-saluhan namin ngayon.
Nagkakagulo na guys.
At meron, at hinahapo na po ang aming ano,
Where's my billet
Hapong-hapo na po ang isa pang may TV sa kakahakot ng mga <laughs> padala.
Ano
Sarap. Thank you, Kamaligalig.
Maglusopas kami pero may pagarne si Ate Maligalig. Hindi kami magliligalig ngayon dahil kami may kinakain.
Thank you.
Thank you kay Ate Maligalig.
Tahimik kami ngayon, guys. Thank you, oh.
Thank you kay Ate Evie.
Hindi na kami mamamayat talaga dito, guys.
Wait lang.
Bukod sa sopas,
Ayan,
Thank
may iba pa pa.
nakita.
you, Ate Maligalig.
Ano, ito pa isa.
Ayan, video. Ate Maligalig, thank you so much.
Thank you ako. Gusto mo pala eh.
Andito kami ngayon sa bahay ni na Manuel.
Diba?
Dito kami trip.
Thank you. I love you so much.
Ayan oh.
Thank you, Ate Maligalig.
Thank you at Maligalig.
Sinungaling daw yung rider.
Bakit?
Saka kay Mars EV.
Tumawag daw kay Doris. Eh, hindi naman.
Wala, walang natawag sa akin, Ate Maligalig. Sinasabi sa iyo.
Magkakaasawa pa yata ang magiging nanay na ni Kulot si Nanay Rosary. Mapapangasawa si Barok eh.
Mag-alin siya na yun.
Kuya.
Ay, baka nasarapan ka lang sa kanya.
Yan pang bagong asawa ni Kulot. <laughs> si Barack Obama.
Mamaya, ano mo muna tayo?
Hmm. Thank you, thank you so much kay Ate
Ngayon sopas, oh, ito
Pangarap,
Evie.
na.
pangarap ko din lumipad ang pangalan ko.
Ate Evie, thank you so much.
Pag magpa-level 25 ka.
Ayan siya, guys.
Thank you sa, ano, Ro.
Thank you. Sa pasopas, guys.
Bakit ka tinalo ni Mami Mano? Oh, sagutin mo yon.
Siyempre, hindi mawawala ang sausawan namin patis na may suka.
Nag-send ako sa kanya, nirich ko lang, hindi ko naman alam na wala na pala supporter si RJ.
Ay, patis na may sili at kalamansi, guys. Ayan.
RJ, parang.
Ayan, guys. Kumakain na kami ng sabay-sabay here. Thank you din sa nagpabigay ng pizza, guys.
Siya pa ang nag-MVP doon.
Ayan.
MVP din ako sa'yo ah.
Oo nga.
Ayan.
Nasaan na ang sausawan?
Tuwan-tuwa si Nanay Rosa rit naluto ang sopas.
Lalo na pag ano, lalo na pag live na malakas.
Umilding-umilding na sa aming mga bunganga. Para si Chaconi, bingin-bingin na din eh pag laging
Kuya, nung una hindi ako nakakairit. Ang ina,
Kinakain na namin ang
bisita
nung una,
sopas.
siya.
senda ng malakas.
Gising.
Irit na talaga.
Gising ang tulog.
Gising.
Teka ni Nanay Rosary, magaling na lang at naluto ang sopas kung hindi hindi naman titigil ang mga bunganga. Shoutout kay ano yon Kay Broksky.
Alam nung ano, Bet? Wala mo akong kape kayo, talaga ako.
At kay Kulotski. Kambal kasi sila. Yes.
Ano sabi sa'yo?
Yung nagising.